Lalo namang lumakas ang kumpiyansa ni Mar Roxas sa pagtaas nila ni Congresswoman Leni Robredo sa survey ranking. Paniwala pa ni Roxas, ang karera sa pagkapangulo ay sa pagitan na lang nila ni Mayor Rodrigo Duterte. Umaksyon si Trish Roque.
Ganadong nag-ikot sa Quezon City si Liberal Party Vice Presidential Bet Leni Robredo. Kasama pa niya ang presidential sister na si Kris Aquino, suot ang t-shirt na may katagang "May the Best Woman Win." Sa huling Pulse Asia survey, nalamangan na ni Robredo si Senador Bongbong Marcos para sa unang pwesto.
Hindi inasahan, pero hino-hope na mangyari. Pero nung, nung nag-number two nga ako, parang, parang yung reaction mo, oh my God, nangyayari na yung pinagdadasal. Ina-affirm niya lang yung dati kong pakiramdam na hindi ko naman to inambisyon, niluklok ako dito. Marahil, ito yung, ito yung nakatakda.
Biro pa ni Robredo, malamang ay pinagtatawanan siya ngayon ng asawang si Jesse.
Alam niya na ayaw na ayaw ko sa politika. Kasi siguro ngayon na nasasabak na ako, baka natatawa siya sa akin na kinain ko yung aking salita. Pero at the same time, siguro sinasabihan niya ako, huwag kang mag-alala kasi andito lang ako.
Number two na rin sa Pulse Asia survey si L P Presidential Bet Mar Roxas.
Nasa sa atin po ang momentum. Sa ating mga katunggali, either hindi nagbago ang kanilang tayo or pababa ang kanilang katayuan. Tayo naman ay pataas. At ito'y refleksyon ng patuloy na pagbibigay ng tiwala at suporta ng ating mga kababayan. At nagpapasalamat po kami rito. Isa po itong mahalagang development sa ating laban sa katiwalian, sa pang-aabuso, sa paghahari-hari.
Tingin ni Roxas, malaking bagay ang mga presidential debate at ang paglabas ng mga balita tungkol sa bank accounts ni Mayor Duterte para magbago ang mga numero sa survey.
Lumalabas ngayon sa isa sa aking mga katunggali na kasing dumi pala ng bibig niya yung kanyang mga kamay. Diyan natin nakikita yung kasabihan, absolute power corrupts absolutely. Naranasan na natin yan nung nakaraan. At uh, inaasahan ko na naalala yan ng ating mga kababayan, natutunan na natin ang ating mga leksyon.
Paniwala rin niya, two-way race na lang ang pagkapangulo sa pagitan niya at ni Mayor Rodrigo Duterte.
Uh, nakikita ko na kaming dalawa na lang ni Mayor Duterte ang maglalaban dito. Uh, kitang-kita na tayo naman lang ang tumatayo para sa hayag, sa tapat, sa malinis na pamumuno.
At kahit nangunguna si Duterte, mas malaki pa rin anya ang bilang ng mga ayaw sa pamumuno nito.
Nangunguna si Mayor Duterte with thirty percent of the vote roughly. Ibig sabihin, seventy percent ng mga kababayan natin ayaw yung kanyang uri ng pamumuno. Mabigat ang kamay, karahasan. Iinsultuhin ka, mumurahin ka, kung hindi ayon sa kanyang pananaw ang iyong sinasabi. Uh, sasabi, sasarhan daw niya yung Kongreso, sasarhan daw niya yung Senado. Anong ibig sabihin nun? Eh, di ba diktatorya yon?
Ayaw namang patulan ni Roxas sa mga patutsada na maaaring dayain ng administrasyon ng eleksyon.
Itong mga paratang, no? Ay mga salita ito ng mga wala namang pinanghahawakan pruweba.
Umaaksyon bilang Pilipino, Trish Roque, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.